So magandang gabi sa ating lahat. Saan nga ba tayo makakakuha ng safe na music background para sa ating mga reels video? So, ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung saan tayo pwedeng kumuha ng mga music background na safe para sa ating mga videos. So, punta lang tayo guys sa Google and then search natin ang Creator Studio. Pagkatapos natin i-search ang Creator Studio, kung hindi pa kayo nakapag-login, i-login nyo po muna yung account nyo. Since naka-login na ako, so ganito po yung nasa screen ko. And then, pindutin natin yung All Tools. Pag napindot natin yon, ang lalabas po doon, hanapin natin ang Sound Collection. Sa Sound Collection po tayo pwedeng mag-grab ng mga music na pwede nating gamitin sa ating mga videos. So, pwede ho natin tong i-download. Ayan. Compare po doon sa Reels Library, hindi po safe yon para gamitin natin. So, dito po tayo kumuha. Kung gusto nating masecure yung ating mga video na walang copyright, ay dito na lang tayo kumuha para mas safe. So, yun lang guys. Maraming salamat.